Ito ay mga damit na suot pang special occasions ng panahon ng Kastila, panahon ni General Aguinaldo. Ito yung mga suot-suot ng mga babae pag may special occasion. Yan o. Yan ang mga suot-suot.
Kayo doon sa kabila, kung dito kayo baka lalabanan.
Yan ang mga suot-suot ng mga damit. Yan o. Yung mga suot dati ng mga babae ng panahon ni General Emilio Aguinaldo pag may special occasions. Yan. Mga sinaunang damit ba? Mga suot-suot ng mga ano nun, mga babae nung araw basta may okasyon. Ano ito? Benevolent Assimilation. The imperialistic objective of the United States in the Philippines was embodied in the Benevolent Assimilation Proclamation of the U.S. President William McKinley. Although revised version of the proclamation was published in Manila, the original copy was published in Iloilo. Filipinos have no doubt whether about the Americans' intention to occupy the Philippines. May intention din talaga ang mga Amerikano dati na i-occupy din tong Pilipinas. Oo. After the Spanish, kaya nila pinaalis sa Spanish dito sa Pilipinas kasi sila naman ang mag-occupy, diba?
Counter Proclamation of President Aguinaldo. Aguinaldo issued the Counter Proclamation of Benevolent Assimilation. Part of this proclamation states, "My government cannot remain indifferent in view of violent and aggressive usurpation of portion of our territory by a nation which calls itself champion of oppressed nations. So my government is prepared to commence hostilities if the American forces attempt to carry out by force the occupation of the Visayas. I proclaim these facts before the world in order that the universal conscience of my point of inflexibility, who are the real oppressors of nations and executioners of humanity, on their heads be all blood that will spill." Ang pagdating ng puwersang Amerikano. Habang tinatalakay ang mga Pilipino at Amerikano ang polisiya ng Estados Unidos sa bansa, patuloy ang pagdating ng puwersang Amerikano sa Pilipinas na ikinabahala ng mga Pilipino. Ito ang nagpahiwatig ng napipintong labanan. Napipintong labanan kasi dumadating ng mga Amerikano rito sa Pilipinas, dumadami na sila. Oh. Napipintong labanan talaga between Philippines and Americans. First shot of the war, 1899. The war against the United States began when an American soldier fired at some Filipino soldiers passing by American station in Santa Mesa. Yan o. Station sa Santa Mesa. Binaril ng mga Amerikano yung mga Filipino troops. The revolutionary government moved to Central Luzon. The revolutionary government has to be transferred to Malolos, Bulacan due to the growing tensions between the Filipinos and Americans. It was thereafter moved to San Isidro, Nueva Ecija, and eventually to Tarlac when the Americans attack started to advance towards Bulacan. From here, the leaders of the Philippine Republic started their trek to Northern Luzon. Yan, nag-umpisa na silang umakyat ng Northern Luzon. Digmaan laban sa Estados Unidos. War against the United States. When the United States intervened in the Philippines, the latter was already a republic with its own government, constitution, and sovereignty. But the Treaty of Paris belittled the struggle of the Filipinos as an insurrection or rebellion. The struggle against Spain was not a mere series of small, isolated revolts. On the contrary, it was a revolution. The fight against the United States was not merely a revolution. It was a war between two sovereign nations. Yan. Uumpisa na yung gera. Nag-uumpisa na yung gera ng Philippines sa American.
Yan, mga auxiliary itong shotgun. Lahat yan original during the Revolution 1893. Ang mga Pilipino na little of number guns dati Revolution Spear.
Transfer of the capital. Continuous offensives by the American forces compelled the transfer of the seat of government from Malolos to San Isidro, Nueva Ecija.
Pero lahat ng laban nila kaya nakuha nila ang kalayaan natin. Hindi sila gagamitin sa military strategy.
From there, it was moved to Tarlac and then to Bayombong, Nueva Vizcaya. The government was subsequently transferred to Bayambang, Pangasinan. From here, the First Republic started to retreat toward northward until Aguinaldo was captured in Palanan, Isabela.
Collection of shoes. The first production shoes, ang tibay shoes from Caloocan, wala pang Marikina.
Initial battle. When the news of the war broke, officials of the First Republic immediately met on the other hand.
And this is a camping set, ito yung favorite.
General MacArthur ordered the American offensive.
Combat shoes during Filipino-American
The first battle happened in La Loma, followed by Caloocan and Manila. Bloody battles followed in Zapote, Bacoor, and Dasmariñas and Cavite, Las Piñas and Parañaque.
Facial truck orchestra. Hindi ito ano yan, magaan lang yan, parang ano yan, libro lang yung rattan lang yan, sa
In Morong, several towns in Laguna. First battles also took place in Polo and Quingua in Bulacan and San Mateo. Some of the major battles in Central Luzon occurred in Bagbag River in Calumpit, Bulacan.
Kung titignan niyo parang napakabigat dahil maduga yung propaganda and handkerchief from kay Martinez Presidency. Kaya lang minsan na
Yung mga sapatos, oh, mga lumang sapatos, mga sinuot pa siguro nila nung araw.
Propaganda cigar, Cuban cigar from Cuba.
Ang tibay shoes.
Yan ang mga giveaway kay Carlos
Worn by, yun, sinuot mismo ni General Emilio Aguinaldo sa mga to, yung sapatos na to.
Inipon niya lahat ng gamit niya para gamitin. Kaya niya ito ibinigay sa foresight na niya. Kaya niya ito ibinigay sa government
Ito, yung mga ginamit niya siguro, mga ano, pinggan niya, kutsara niya.
yung kasaysayan niya at huwag malimutan.
Ito yung boots niya.
Kasi kung di niya binigay ito, mawala ito yung kasaysayan.
Ito yung boots ni General, ay, camping set pala to, camping set.
Ito, collection of pin. Anong araw ko na may pwesto ganito, status symbol, doon mayaman.
Ito yung boots niya. Salakot.
Mayaman.
Diba?
Ang nag-rebel is arthritis.
Kailangan, oo. Parang nagtanda na, no?
Ito yung panyo niya.
Yung isa ng mga sibat bigay ng dato naman from the father of President Tandang.
Ito yung official niyang panyo. Panyo, ang panyo nito ni General Emilio Aguinaldo. Yung tagumpay.
Christian Pangilinan Molos, sila lang ang meron ng regalo sa
Yung tagumpay. The People's Candidate for President of the Government of the Commonwealth.
miniature cannon.
Tumakbo siyang presidente ito.
Miniature cannon din.
Eto, miniature cannon.
Yung kanina nandun sa kabila, miniature gun, di ba? Miniature lang ito, yung lahat.
Ngayon, mga gamit niya. Oh. Ginamit niya mismo to. Sandatang pandigma. Ginamit mismo siguro ni General Emilio Aguinaldo to.
Anti-Aguinaldo propaganda. Owing to the upheavals happening in Manila in 1898, censorship became lax, which was in turn exploited by journalists. The Spaniards used this opportunity to take their revenge against the Filipinos who overthrew their colonial government. Founded on 24 September 1888, the Con Leche was one of the satirical Spanish newspapers that spread black propaganda against Aguinaldo. Black propaganda pala against Aguinaldo. Cartoon mula sa Minneapolis Journal. Enero 1900. Muling inilathala sa Cartoons of the Spaniards. American War. Yan. Si Aguinaldo yun. <laughs> Yan, parang cartoon mula sa Minneapolis Journal. 15 November 1900. Muling inilathala sa Cartoons of the Spanish-American War. Hindi pa tapos ang the war against the Spaniards was still taking place with the Americans waged another war against the Filipinos led by Aguinaldo. What the Americans belittled as the Tagalog insurrection, which they expected to end in 3 months, it lasted for more than a decade. It attracted the attention of newspapers in the United States such as the Minneapolis Journal, which recognized in the satirical matter the fortitude and guile of Aguinaldo. Ito, mga black propaganda against General Emilio Aguinaldo. Ang pagkilos ni General Emilio Aguinaldo sa Hilagang Luzon. Ito yung pagtakas niya. Papunta na sila sa Palanan nito eh. Doon siya nahuli sa Palanan Isabela, di ba? Doon siya nahuli sa Palanan Isabela. Ito yung patakas na sila. Ito yung paghuli sa kanya. Ito yung nahuli niya siya sa Palanan. Pagdakip kay Pangulong Emilio Aguinaldo sa Palanan Isabela. Sa Palanan Isabela siya nahuli eh. Ito yung mga kasamahan niya. Ito yung mga nakasamahan na nahuli rin yan. Ito yung mga Amerikano na nakahuli sa kanya.
Ito mga weapons, mga sibat. Sibat, kutsilyo, ay ano, parang samurai yata. Samurai, sibat, di ba? Nakita tayo sa second floor.
Yan muna po. Mga pote, mga
Dito na tayo sa second floor, mismong bahay ni General Emilio Aguinaldo. Yan. Ito yung parang balkon siguro nila. Ito yung parang garden nila. Yan.
Here, ano to? Medicine cabinet, mga old bottles of medicine.
Ito, isa sa mga silid ng mga anak ni
He was operated appendix, ito appendix niya. After 13 days, na-opera ulit siya kasi may naiwan na gas gangrene siya.
General Aguinaldo. Isa sa mga kwarto ng mga anak ni General Emilio Aguinaldo.
Medical malpractice. Why operated? Yeah, eye wash, eye lotion. When he became magkaroon siya ng problem sa mata, katarata, high alay yung rabbit eye, yan puro plastic na bote ng gamot.
Ito yata mismo yung ano, yung family room nila. Ito yung mismong kwarto ni General Emilio Aguinaldo. Yan. Family room nila. Ito, dito mismo yung kwarto nila ng asawa niya.
Eldest daughter, sir.
Ah, eldest daughter po. Dito po ang kwarto.
Number 2. Aha. Mamaya pagbalik niyo doon, nandun yung Master Square sa original house.
Ito pala yung eldest daughter niya. Ni Emilio Aguinaldo.
Yan, paikot ng bahay, kita nyo, he started the soldier in the revolution. Additional niya 1920, yung 1920.
Eldest daughter pala niya yan.
He started women island, Luzon, Visayas, Mindanao, and the soldier in the
Yan, si eldest daughter pala ni Emilio Aguinaldo tong kwarto na to. Ito yung balkon.
Ito yung hygiene,
Ito yung balkonahe. Makasaysaysayan tong balkon na to, di ba?
during summer, sasara lang ito, pagka ganito
Ito ang balkon nila. Kitang-kita mo yung sa labas, siyempre, yung city. Yan.
kasi wala pang kuryente.
Ito yung mga sinaunang kubeta.
Yan, ito naman, hindi sliding. Pagbukas niya, dito hinihila papunta rito.
Mga silid ng mga anak na babae ni Aguinaldo. Ang mga silid nila Cristina Aguinaldo Suntay, Maria Aguinaldo Poblete at Carmen Aguinaldo Melencio ay bahagi ng family wing. Sunod sa uso ng mga unang taon ng ika-20 siglo. Ang mga kasangkapan ay palamuti ay pinaghalang estilong Europeo, Chino at Pilipino. Ang mga adornong kamangha-mangha tayo sa silid ni Carmen ay ginawa noong ika-19 siglo. Ang Pilipinong Art Nouveau at Art Deco ng muebles sa mga silid nila Cristina at Maria ay ginawa noong dekada 1920 at 1930. Yung kwarto ng mga anak ni ni General Emilio Aguinaldo. Cristina yata yung anak niya sa Baguio, yung nagpagawa ng museum doon. Kasi may museum din sa Baguio eh. Napangasawa yata ni Ma'am Cristina, tiga Baguio, anak niya. Kuya, di ba may museum din kayo sa Baguio?
Yung,
Kasi tiga Baguio ako, nakita ko eh.
nandun yung ano, andun,
Yung kay ano yon, yung sa anak niya, di ba?
anak ko, kay Christina.
Ando po yung original na flag eh.
Andun yung original flag. Nakapasok ba kayo doon?
Andun po. Nakapasok na po ako.
Oo.
<laughs> Sige po.
Ah, sige.
Ito po yung master's.
Master's bedroom.
Yeah po. Ito yung master's bedroom yan.
And he was born in this room, March 22, 1869.
Dito po siya pinanganak.
Oo.
Dito mismo pinanganak si Apo General Aguinaldo, 1869. Ito yung master's bedroom niya. Nila. Yan.
Si Christina, youngest daughter, siya yung
Siya po yung may saka pangasawa po yata ng taga Baguio, no?
Suntay, from Bulacan.
Suntay. Kasi may museum po sila doon eh.
Okay nga, Hagonoy, Bulacan yung asawa niya. Suntay family.
Ah. Yan, taga Hagonoy, Bulacan pala asawa ni ano, ni Ma'am Cristina.
Sa kanya, yung pinamana ni Jack Aguinaldo yung flag na iyon.
Apo.
Pero paggawa sila private museum para sa flag na iyon.
Pupunta na tayo doon sa baba. Halika na. Bababa na tayo.
Yan o. Ito yung living room. Lawak oh, di ba? Ang lawak dito.
Pa, oh, drink na ng water, oh. Ah, hands mo.
Dito po tayo sa may second floor ng bahay po nila General Emilio Aguinaldo. Dito po sa Kawit, Cavite. Yan. Actually, yung museum sa Baguio, sa anak niya yon, kay Ma'am Cristina yon. Pero yung original na flag ng Pilipinas, nandun talaga. Nakita ko eh. Bawal lang kasi mag-picture-picture doon, sayang nga. Bawal. Bawal mag-video-video sa loob. Yan. Ito si General Emilio Aguinaldo sa old age niya.
Ito parang ano siguro niya, ito parang den. Yeah, parang den niya, di mga working place niya dito. Itong parang working place ni General Emilio Aguinaldo. Small reception room. Journalists, politicians, and important guests requiring a special, a private audience with the general were led to this room. Sometimes it was called the music room because the family rituals found here. One wall panel is a hidden door leading to the upper floor of the house. Yan. Ang Inang Bayan ay isang parehabang inukit na kahoy na matatagpuan sa kisame ng Mansyong Aguinaldo. Nakalarawan nitong babae, isang babae na nakasuot ng balot saya na sinasabing sumisimbolo sa paglaya ng Pilipinas mula sa pananakop. Ayun, yun sa taas. Yan. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yan, yun. Ito yung parang ano, lawak pala ng bahay ni General Emilio Aguinaldo. Yan. Yun siya, oh. Formal na silid kainan. Ito yung formal dining nila. Formal dining room. Kunwari, may mga party. Oh, dito sila. Aguinaldo special guests dine on the large wooden tables during important occasions and parties. On the ceiling is a relief map of the Philippines. Cavite was painted red because it was considered the center of the revolution. Above the window are paintings of the glass portraying his wives and children. Ayun. Yung sa taas. Yung sa taas, nakikita nyo. Yan. Bawal kasi pumasok eh. Yan. Yun yung mapa ng Pilipinas, nakalagay sa taas. Yung nakakulay pula na yun, Cavite yun. Cavite yun kasi it symbolizes war against the Spanish. Yun. Ito five. Ito yung mga, ito siguro dirty kitchen to eh. Ito yung dirty kitchen, yung mga kainan ng mga tauhan niya siguro, ganun. Yan. Kaya dati pwede umakyat sa taas, ngayon hindi na pwede. Pwede yung umakyat sa taas dati eh. Dati hindi na, yan oh. Pag-akyat sa taas. Mga doon sa rooftop. Ngayon hindi na pwede. Yan, hagdan pataas. Wala, hindi na pwede.
Yun mismo yung nakalibing siya sa likod pala. Ladislao Diwa. Ito yung mga sikat na mga katipunero na kasama ni General Emilio Aguinaldo. Ladislao Diwa, Pascual Alvarez, Licario Topacio, Mariano Trias, Edilberto Evangelista, Isidro Torres, Candido Torona, Pantaleon Garcia, Belarmino, Jose Coronel, Baldomero Aguinaldo, pinsan niya to.
Ay, siguro ano, delikado na.
Tapos si Pio del Pilar and Jose Salamanca,
Bakit? Ay, ito, ano na pala yun?
Daniel Tirona, Antonio Luna, si Artemio Ricarte yun. Ito, Jose Ignacio Pua. Ito si Gregorio del Pilar. Ito, Crispulo Aguinaldo. Ito, Ricardo Cardenas,
Ito na yun. Tapos yun, inano na.
Santiago Alvarez, Tomas Moscardo,
Sa bahay.
Tomas Mascardo, Pablo Tecson, Justo Lukban.
Ay, bawal. Kasi yung gabihan, bawal. Ano yun?
Punta na tayo sa libingan mismo ni General Emilio Aguinaldo. Dito mismo siya nilibing. Ayan o. Libingan mismo ni General Emilio Aguinaldo. <clears throat> Ito, tumigil yung ulan. Ito yung dito siya nakalibing. Sa mismong compound niya. Yan, 1869 hanggang 1964. Ang haba ng buhay ni General Emilio Aguinaldo, no? 1869 hanggang 1964. Tayo, ilang dekada yan, di ba? Ang haba. Ilang presidenteng inabot niya. Yan, no? Namatay siya 1964. O, dito mismo siya nilibing sa compound niya, sa Kawit, Cavite. Yan. Ito yung libingan mismo ni General Emilio Aguinaldo. Yan. Tapos ito yung compound. Likod ng compound niya.
May kanyon pa rito. Kanyon. May kanyon pa rito, kakabsat mga bunsoy, oh. Ang gara. Yan. Eh, labas na tayo kakabsat mga bunsoy. Okay na. Yan. Sunod na target naman natin, Calamba. Bahay ni Dr. Jose Rizal sa weekend siguro, weekday siguro. Punta siguro tayo doon ng Martes. Miyerkules, Miyerkules. Yan. Out na tayo ha, kakabsat mga bunsoy. Salamat. God bless.